Uy, lumalaban ah. Lumalaban. Lumalaban mga kablog. Oh, uy, lumalaban ah. Oh, yun, nadali. Oh. Yan, naglalakad. Malaki to. Uy, matapang ah. Oh. Matapang. Oh, matapang. Papalabasin natin. Bas. Ang laki. Uy, lumalaban ah. Grabe, ang tapang. Ang tatapang mga kablog. Lumalaban no. Op. Uy, may bihod. May bihod mga kablog. So, mga kablog, medyo malaki-laki siya ng konti. Masyadong kalakihan na. Mga kablog, maghanap po tayo ng alimasag na ano, tawag dito sa amin eh suga-suga o kuyo. Isa po tong ano, lahi ng alimasag mga kablog na matagal po umamatay tapos matigas. Subukan natin kung makakita tayo dito mga kablog. Sa mga nipaan lang yung nakakatira mga kablog, dito sa mga singit na yan, diyan lang yung nagtatago. Ay. Uy. Siguro may alimango dito. May pinagkainan no, pero matagal na to. Matagal na. Kaya mahanap yun. Okay.
Uy, nandito mga kablog. Mayroong isa dito. Yan o, kung makikita nyo mga kablog, yan. Yan yun mga kablog. Ibang klase na alimasag. Medyo matigas tong balat. Yung ano nito mga kablog, yung balat. Matigas to. Masakit pa naman yan mag ano, mangipit. Yan, papalabasin natin yan mga kablog. Yan ang hahanapin natin ngayon. Ito may kasama pa tong ano, suso. Uy, lumalaban ah. Lumalaban. Lumalaban mga kablog. Oh, uy, lumalaban ah. Oh, yun, nadali. Oh. Lumalaban siya. Oh. Oh. Talagang matapang eh. Grabe. Malaban talaga. Paano kaya ito hulihin? Uy. Yun, nadali. Nadali siya. Oh, hinahawakan pa yung itak ko. Ang tapang. Hawakan pa yung itak. Sige, hawakan mo. Hanggang sa bangka. Yun. Balikan lang yan. Matapang ah. Ang tapang. Yun. 1-0. Hahanap pa tayo ng iba. Dito lang yung iba nagtatago mga kablog sa mga ano na to, ugat-ugat. Uy, may butas ng alimango ah. Tingnan natin. Ito, butas to ng alimango.
Ayun no mga kablog. Yan, naglalakad. Malaki to. Uy, matapang ah. Oh. Matapang. Siguro naglulungga yan dyan sa loob. Yun oh. Oh, matapang. Papalabasin natin. Labas. Labas. Malaki pa naman to. Oh, ayaw lumabas ah. Yun. Nasa loob na. Mahirap hulihin. Oh. Malaki. Yun no. Nadali. Ito, ang laki mga kablog. Pangalawa. Pangalawa. Ang laki. Ayaw pabitawan yung pang ano ko, panundot. Talagang ipit na ipit oh. Ang laki. Ayaw bitawan. Bitawan mo na yan. Ayaw bitawan, oh. Yun, nag-away na sila, oh. Yun. 2-0. Dalawa. Wala.
Oops. Wala. Uy, nandito. Dito nagtago oh. Medyo maliit pa. Balikan muna natin mga kablog, baka may mga kasama pa yan. Silipan muna natin, baka may mga kasama pa yan. Ito na. Wala na. Yun na lang, baka makawala pa yun. Balikan natin, baka makawala. Dito. Wala ah. Kuhain natin mga kablog, baka makawala to. Sayang. Ayan oh. Ang laki. Ay, di masyadong malaki. Maliit-liit siya ng konti. Anuhin natin. Uy, lumalaban ah. Grabe, ang tapang. Ang tatapang mga kablog. Lumalaban no. Op. Ayaw lumabas. Lumabas na. Bumabalik. Bumabalik, ang laki oh. Uy, may bihod. May bihod mga kablog. Ayun. Nadali din. Nadali. Ito.
Medyo malaki-laki siya ng konti. Hindi masyadong kalakihan. Mga kablog, medyo malaki-laki siya ng konti. Hindi masyadong kalakihan. Tali. Yun, 3-0. Yan, tatlo na mga kablog, tatlo. Yan. Nag-aaway na. Kawawa yung maliit. Ang laki ng dalawa na yan, oh. Ang laki ng dalawa na yan.